Hello mga ka-Chocopam! Four weeks na po ngayon ang puppies ni Milka.
Kailangan
Kailangan ko na nga pala silang i-deworm ng pangalawa. Ang unang deworm nga po pala nila ay nung sila ay nag two weeks. At eto nga po, inihanda ko na ang timbangan kasi titimbangin ko sila at ang pang-deworm na gagamitin ko. Ito nga po palang timbangang ito ay nilinis ko muna at dinisinfect kasi isasakay ko sila diyan.
Ito.
At ito po yung listahan ng timbang nila nung nakaraan at lahat nga po sila ay point four five kilograms.
Ito.
Ito nga po pala ang timbang nila nung August thirty at ngayon pong September thirty na ililista ko ulit. Una ko nga po palang tinimbang ay si male one, yung panganay po. At tumimbang po siya ng point seven zero. point two five pa lang itinaas niya ngayon. Ang isinunod ko naman timbangin ni itong si male two, yung pangalawang anak ni Milka, at tumimbang din siya ng point seven zero.
Next.
Next ko naman po tinimbang ay itong si female one at ito yung unang anak na babae ni Milka at tumimbang po siya ng point six five. Ang isinunod ko naman timbangin ay itong Choco Liver.
Ang
Si female two po at tumimbang din po siya ng point seven zero. At ang last ay itong si Bunso, si male three, at ang timbang din po niya ay point seven zero. At ayan nga po, inilista ko na nga po dito sa aking listahan. Bali po, ang itinaas po nila ay point two five, maliban lang po doon sa female one na point two zero lang ang itinaas niya.
Pero
Pero mabilis na rin po siyang lalaki kasi mag-i-start na rin akong magpakain sa kanila. four weeks na kasi sila kaya itatry ko na rin silang turuang kumain. Marami pa naman pong gatas si Milka pero mas maganda pong mas maagang natuturoang kumain ang mga puppies. Hindi naman agad-agad ay kakain sila ng marami, tiyak sa una ay patikim-tikim laang ang mga ito.
hindi siguro
Siguro aabot ng isang linggong pagtuturo bago sila makakain ng ayos.
at
Balik nga po tayo dito sa pagdideworm. Pinainom ko nga po pala sila ng tig po point seven zero milliliters ng pang-deworm.
pero
Pero yung kay female one ay point six five milliliters lang ang pinainom ko sa kanya.
meron
Meron ngang ibang puppies na madaling painumin at meron din namang napakahirap painumin, lalo na yung isa na ayaw uminom din ng vitamins. At ito nga si female Choco, walang kahirap-hirap sa pag-inom, para lang siyang umiinom ng vitamins.
at
At eto nga pong si Bunso, medyo nagpupumiglas nga.
at
At ayan, tapos na ang pagdideworm ko sa kanila at ayan, kanya-kanya na silang pwesto para tumulog, pero itong dalawa nagkukulitan pa.